Trabaho kami dun nila ate.
Diyos ko, late na tayo. Tara na. Arte, mga ni... Ay, po. Ay. Pre. Okay na.
Ano?
Oh, ilang oras biyahe?
Babarko tayo.
Barko pa? Lating araw? Goodbye kiss ka ba kay Joana? What if may chance ka mag-goodbye kiss?
Ano pagkain ko? Pre, naman oh, bakit kalahati pa yung ako dito?
Stretch ka muna. Ay, kawawa na. Ay, sus, yung balakang. Ayun na sila, bro, sa pagkago ka.
Ano, sarap mo.
Si Joana nasa likod.
Gagi, magagalit si Direk.
Binigyan ako suhol, 10,000.
Wala na tayong space. Hati tayo. Wala na akong alam.
Pakyat na kami ng barko. Na si Joana nasa likod pa rin ng sasakyan.
Direk, ano pala?
Meron bang hindi sinasabi sa akin?
Ano yan?
Alam niyo ba na pag umakyat yung sasakyan sa barko, may inspection?
Ano eh? Ba't iniwan niyo ako doon?
Ba't nandito ka?
Ba't mo ako pinapagalitan? Ayaw mo?
Yan nandito.
Kaya hindi natutuwa si Direk sa inyo.
Nagbayad pa ako ha! Nagbayad ako ng panibagong ticket niya. Ha?
Si Yayoy. Si Yayoy nakakaalam, hindi ako.
Hoy!
O bakit?
Pumayag ako dun sa ano, 4K lang bigay mo sa akin, oh. Hindi kita pagtatakpan, alam mo yun, ah.
Ang honest mo naman.
Oh, ano ko dyan? Eh, nasanay kasi ako eh.
Sasakay siya sa truck?
<laughs> Oo, ata.
Bobo! <laughs> Nandito kami sa ano.
Hindi ba talaga ako kasama?
Hindi nga pwede.
Papalis na kami, buta dapat kami ng Antique. Hindi pa kami makaalis kasi itong dalawa.
Marami kang gagawin dito, marami kang kailangan ayusin, di ba?
Willing naman ako mai-cancel lahat yun eh.
5 days lang yun. Ayaw mong gawin mo yun dahil sa akin, kasama ka lang sa akin, ng ganun-ganun lang. Marami kang kailangan asikasuhin dito.
Ako naman nagdesisyon eh.
Kahit na, hindi pwede. Ay, asikasuhin mo yung mga kailangan asikasuhin dito.
Tama na! Late na tayo!
Kasi magtatrabaho kami dun nila.
Ay!
5 days lang yun.
5 days katagal.
Saglit lang yun, ilang tulog lang yun. Pag gising mo nandito na ako.
Tangin, bahala kayo dyan.
Parang 5 years na yun.
Henry!
Sige na.
Tara na!
Pare.
Sige na.
Parang tang... 5 days lang, pre!
Ilang days lang yun.
Ang OA-OA mo!
Asikasuhin mo yung mga asikasuhin mo dito. Magtatrabaho kami dun nila ate.
Diyos ko, late na tayo. Tara na! Doon ka na, pre. Iiyak. Shh. 5 days lang. Kayo ka-arte-arte niyo. Talaga? Talaga? Ka-cancel appointments para sa'yo? Ang galing.
Oo nga.
<laughs>
Dami-dami nga asikasuhin.
Gwapo mo pala pag ano, ano. Ay, arte mo, puta. 5 days. Oh, shit, kairita.
Tara na! Tara na! Tara na!
Oras.
Tagal maglampungan ng dalawa eh.
Gusto ko si sumama. Magtatrabaho tayo, may kailangan siyang asikasuhin dito.
Parang tanga, no? Parang tanga, no? 5 days lang naman eh. Diyos ko, arte. Lungkot ah! Miss agad!
Hindi po. Naalala ko lang baka may mga nakalimutan ako.
Okay.
Meron naman eh.
Sino? Bebe mo! <laughs> Check ko na gamit ko. Buwisit kayo. Wala ng mga gamit ko ng una. Hala, dadalhin din yung ano ah, yung, ano no, yung laptop.
Okay.
Ang arte! Arte mga ni... Grabe yung nakita ko dito. Halos humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko. Ang ina, muntik na ako. Gago.
Ay!
Ay, putang ina.
Ay!
Gago na.
Ay!
Ina
Amo, 10,000, huwag ka maingay. Pre, huwag ka maingay.
Gago ka. Tang ina. Magkano to?
10,000 lang. Huwag ka maingay.
10?
Basta, tama ko. Huwag ka na maingay dyan.
Ina mo. Okay na. Huy, ilang oras biyahe?
Ilang oras ba direct? Biyahe namin.
Papuntang Batangas. 2 hours.
2 hours.
Sa Batangas.
Ah.
Batangas pa lang yun. Siyempre
Mag-ano pa?
magbabarko tayo.
Barko pa?
Oo.
Ilang oras barko?
Kalating araw.
Lating araw? Tara na.
Tara.
Wala naman kayo alagang dala eh, no? Safe. Tara. Tara.
Oo.
Tama ba to? Tama to. Siya may gusto niya. Goodbye kiss ka ba kay Joana?
Ingay.
Hindi. What if may chance ka mag-goodbye kiss? What if may chance ka mag-goodbye kiss kay Joana?
Kalungkot lang.
Wow.
Ay, true ba? Nalungkot. Nalungkot siya.
Samantalang ako, wala akong karapatan malungkot na naiwan si Petty, ah. Grabe.
Pero intindi niya naman ang bawal eh, trabaho eh.
Iyo.
Oo, oh, yun. Intindi.
Intindi naman ng
Intindi niya yun.
mga partner natin.
True.
Ay.
Ay, partner mo?
Iyo.
Soon, soon, soon. Partner mo. Tapos ako. Soon, magiging partner, ganun.
Hmm.
Dito ko naisip kung worth it ba yung 10,000 sa pagtago ko sa kanya eh. Sure ka, promise.
Promise.
What if patay na patay si Joana bigla ka sundan?
Hindi pwede, maraming kailangan tapusin yun dito eh.
Ay, true ba? Magagalit ka, tingin mo?
May halong galit, syempre, effort yun. Parang,
Pag may tumulong sa kanya, magagalit ka.
hindi. Pero syempre, unahin niya muna yung mga priority niya dito. Marami.
Sa kanya ka na magagalit eh, no?
Hmm?
Sa kanya ka na magagalit.
Hmm. Tara natin, alis tayo.
Sige, tara na. Tara na!
Tara, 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 tara.
Jubilee!
Go! Gutom na
Jubilee.
Tara.
gutom na ako, boss.
Kibog na tayo.
Hindi mo na ako diet, ha?
Ha?
Hindi mo na ako diet.
Bakit?
I'm third. And hungry. And angry.
Hungry. <laughs> Hungry ka na dyan. <laughs> Tara na, gutom na ako. Diyos ko, umaga na. Wala pang tulog lahat. Ang alam ko, daily vlog lang yung ginagawa ko. Tapos naalala ko, may alaga pala ako sa likod.
Pre, hindi mo rin ako pagkain.
Oh. Ha?
Kanina pa ako dito. Gutom na ako.
Kapag take out kita, wait lang. Mm-mm. Diyan ka lang, gaga. Makikita ka nila. Diyan ka lang, tanga. Sige, ginusto mo yan. Ano na, makikita nila ako dito. Gagi, may mistake ako. Hindi ko na pag-take out si Joana. Hot choco lang meron ako tira pa. Kasi, pre, bukas. Ah!
Pre, nasaan na yung sa akin yung pagkain ko?
Ah. Pre, hindi kasi ako makapag-take out kasi malalaman nila. Bakit dalawa in order ko?
Pre, pingin na ng pagkain mo.
Meron na ka dito hot choco. <laughs>
Pengi ako, pre.
Kaya, oh.
Kanina pa ako gutom. Paano ako sisingit?
Ang gawa mo na parang nahirapan nga rin ako eh. Ah. Ah.
Pare, ang hirap.
Ah. Ayan.
Ang hirap mag-effort, ha? Aray ko, aray ko. Marinig ko. <laughs>
<laughs> Ginusto mo yan, tanga ka.
Hirap magtago.
Tingin.
Oh.
Oo nga, no. Hala.
Hirap, paano ako mamaya?
Lubog ka, tangi, malapit na sila. Lubog ka lang dyan.
Pre, tanga naman, oh. Bakit kalahati pa yung atyo ko dito?
Nakalimutan ko mag-take out.
Mare naman, gutom na gutom na ako. Atyo ko na nga lang, kalahati pa.
<laughs> Ano yung inumin ko? Tanga ka pala eh. Bakit? May binigay ka ba sa akin pambili?
Eh, yung solsol ko sa'yo kanina.
Solsol yun. Walang pambili doon.
Ito naman eh.
Bisa mo, ayun na sila, tanga.
Wala naman. <laughs> Wala naman tao.
Wala pa. Wala pa, tangina. Atyo ko na lang to! Atyo ko na lang to eh!
Gag, lumubog ka, pre. Lumubog ka. Pag yan, nasa-side ka ni Direk, matalas, matalas yung mata nun. Gi. Tanga, papagalitan niya ako. Huwag mo sasabihin sa kanilang may alam ako, ha?
Oh, <laughs> wala. Oo, sige. Bili mo ako pagkain mamaya.
Subukan mo.
Paano ako mamaya?
Subukan mo. Ano?
Paano ako mamaya pagkain?
Taga-order kita.
Tapos kalahati na naman mapupunta sa akin.
Paanong gagawin ko? Eh, takas ka nga lang!
<laughs> Kahirap naman.
Bobo ka talaga. Anong gagawin? Umaga na. 2 hours na siya dyan. <laughs> Stretch ka? Mukhang matatagalan pa sila eh. Ha?
Ba't ano ko to?
Sakit na. Sakit ang katawan ko, pre. Kawawa naman. Kaartehan mo kasi.
Sorry ko.
Stretch ka muna. Ay, kawawa naman. Ay, sus, yung balakang. My neck, my back. <laughs> Kaartehan mo kasi. Umaga na. Oh, kagabi tayo umalis. Ay, ayun na sila. Bilis mo, gaga ka.
Pare, dito lang. Sarap, sarap mo.
Reserve. Ano yan? Pagkain? Tubig? Naka na. Sige. Anat na. Ay, boss.
Boss?
Na lang.
Bakit?
Si Joana nasa likod.
Gagi, magagalit si Direk.
Binigyan ako suhol 10,000.
Wala tayong space. Hati tayo. Wala na akong alam.
Tang mo. Dapat di ko na sinabi.
Hindi ako nagsabi. Wala ko, sige. You want me to tell everyone?
Damay ka na.
5K. Half and half.
3.
4.
3.5.
4, 5.
Putang, pataas na pataas ah!
<laughs> Okay, 4.
4! Okay. Nasa likod lang si tanga. Wag mo sabihin alam mo. Oo. Magpanggap ka lang na nakakaalam. Kumaga ba kunyari hindi mo rin alam na nangyayari to, ganun.
Okay.
Oo, pinagtitripan ko rin si puto. <laughs> Pagalitan tayo. Ay, kakain na!
Excuse me.
Miss mo si Joana?
Uy.
Ha?
Tulog na yan?
Ah, tulog na ba? Ba't nag-goodbye?
Ba't ang sad mo?
Pakita.
Bakit sad ka?
Bakit sad?
Sad ka? Boss, sad oh.
Hindi kasi sumama eh, bawal naman.
Kaya itong sa'yo?
Bawal.
Yes, Direk.
Eh, diet! Ang bango.
Burger and fries.
Ang bango. Mmm.
Ang bango!
Jollibee! Huwag ka mag-alala, nandito naman ako.
Ha? Oo nga.
Para kumain ng...
Oh, boss, meron ka ng burger ah.
NC. NC, oh.
Damot mo talaga, ano?
<laughs> Tulog na si Joana.
Titikman lang eh.
Nag-message na ba sa'yo? Nagma-message siya kasi Joana eh.
Tulog na yun.
Tulog na ba?
<laughs> Hindi nagme-message sa'yo, si?
Hmm?
Ha? Hindi nagme-message sa'yo?
Eh,
Tawagan mo din kasi mamaya sa barko wala ng signal.
Alam mo kung bakit.
mag-message na lang mamaya pag nasa barko na tayo.
Ha? Alam mo kung bakit.
Bakit?
Hindi ka love.
Ah. <laughs>
Hindi ka lang binigyan ng tapa ah.
Bakit?
Hindi na love.
Hindi ka love.
Gusto nga sumama sa akin eh. Gusto nga sumama sa atin eh.
Ah.
Tapos hindi love.
Sus.
Eh bawal, marami siyang gagawin dun sa ano.
Hindi ka nga love.
Ang dami niyong alam.
Busy, busy ba si Joanna?
Kain na tayo! Kain na tayo! Oh my God, ang sarap ng pagkain! Pagkain! Pagkain!
Ba't ang sarap ng tapa oh.
True. <laughs> Wala, nagsusubuan yung dalawa.
<laughs>
Ay. Oh.
Lasang kahoy ah.
Kung nandito si Joana, siguro naiinggit na siya. Paakyat na kami ng barko. Si Joana nasa likod pa rin ng sasakyan, boss.
Oh.
Nagche-check sila dun, di ba?
Oh.
Si Direk kasi pinapasok yung sasakyan sa loob ng barko. Joana nasa likod pa.
Napatay.
Nalalaman niya, no? Ano talaga kasi babae na yun eh. Matatawagan! Wala siya. Feeling ko talaga patay siya. Si Joanna dun.
Yari talaga.
Patay kay Direk yun.
Ano kaya reaction ni Direk?
Yun nga. Hindi ko mabibidyohan. Kaya na kaya natin.
Yaman na para surprise na lang, boss.
Kay Henry?
Sabihin na natin.
Natawagan mo na si Joana?
Di ba?
Hindi pa? Call mo mamaya.
Buto pa yun, te. Bottom pa yun.
Ano oras? Teka nga. Diyos ko, baliktad pa yung orasan ko. 6:47. 6:47. <laughs> Baliktad pala yung orasan ko. Ayan na, nandito na kami. Oh my God. Tatlo lang yung kama. Ay, lima. Lima.
Pwede.
Tangina.
Ay, sorry.
<laughs> Tawagan mo na, Gagi. Para at least alam mo ano, tulog na siya or what. Malay mo wala sa bahay, naggagagala. Pagod, tang.
Lang siya lalo eh.
Pagod. Ha?
Mamimiss ko lang siya lalo.
True ba? <laughs>
Isip ko, ba't ako nag-six pocket?
Ha?
Tingnan mo naman.
Ah nga, di ko alam ba't ako nag-best friend. <laughs>
Ngayon, alam ko na pala, ba't ako nag-six pocket?
Ba't ka naging Doraemon?
Ay, may dala kang food.
Puro pagkain ka.
<laughs>
Alam ko diet ka, boss.
Eh, kasi.
Bakit di mo para sa akin to ah? Sa akin lang ba?
Para kanino?
Tatlo yan oh, tatlo tayo oh. Baka humingi ka.
Yan lang? Yan lang? Yan pa?
Favorite mo to, di ba, boss?
Diet eh.
Di, for you!
Talaga, tatlo. Sabi mo tigi-tigi isa ah.
For you! Only for you.
Ay, hindi. Para kay ano na lang to. Kawawa naman. <laughs> Hindi pa kumakain.
Kung ano, cheesecake ako Hindi ko malang binatuhan.
Hindi pa kumakain. Henry! Ba't mo kakasuman? Anong oh, gago? <laughs> Henry, what if sumayaw ka dyan? Tapos isasend ko kay Joana. <laughs>
Sino ba yun yung sa, ano, sa ML, yung naikot?
Eh. Alin?
Give me some beat, boss Yayoi.
Ay, put!
Ay, ganon!
Iba din!
Gumagano ganon.
<laughs> Para sa...
O, direct, tsaka na pala.
Meron pa kayong hindi sinasabi sa akin?
Ano ba? Ano yan? Gaya lang. Nag-breakfast na kami, yes? Yung ilong mo, boss, ang cute, no? Parang ano lang siya, grapes. Ano yun? Ano yun?
Ba't ka tumatawa?
Ha?
Sumasayaw kasi sa poste.
Dapat siya talaga natin yun.
<laughs> Sumasayaw sa poste.
Alam niyo ba na pag umakyat yung sasakyan sa barko, may inspection? At sabi ng inspektor, wala daw hayop sa sasakyan. At dapat walang hayop. Walang tumatahol. Pero may umiiyak.
Sabi sa'yo, no pets allowed eh. Ba't nandito ka? Kuya.
Teka lang ha.
Ba't ako?
Mami! Ba't iniwan niyo ako doon?
Ba't nandito ka?
Ba't mo ako pinapagalitan?
Ba't nandito ka kasi?
Ba't mo ako pinapagalitan? Ayaw mo ba?
Hindi natutuwa si Derek sa inyo.
Sorry po. Kasi naman, pare, iniwan mo ako doon!
Hoy, di ko alam na nandiyan ka!
Gagi, nagbayad pa ako ha. Nagbayad ako ng panibagong ticket niya. Ha?
Si Yayoi. Si Yayoi nakakaalam, hindi ako.
Hoy!
O bakit?
Pumayag ako dun sa ano, 4K lang bigay mo sa akin. Oh, hindi kita pagtatakpan. Alam mo yun ah.
Ang honest mo naman, tang... Si Joana, ang kulit.
Sinabihan ako ano, nagtatago ako ng hayop. Sabi ko tao yan.
Pare.
Human trafficking yun, ha? May penalty tayo.
Sorry.
Bakit? Di naman siya nakatali ah.
Oo. <laughs> Sabi, kawawa naman to, ang init-init doon sa baba.
Eh, ginusto niya yun eh.
Buti ka muna, huli ako ng inspektor. Sir, may umiiyak sa loob ng sasakyan niyo. Baka may hayop kayong dala.
Ito lang naman yung hayop na dala namin.
Grabe naman.
<laughs> Kasi.
Halas.
Ano, okay ka lang?
Sino yung pakana neto?
Tanungin mo kung okay lang kami.
Sino yung pakana neto?
Siya. Siya lahat yan. Wala kaming kinalaman dyan.
Wala, direk, wala. Sinuhulan pa kami direk.
Sa totoo lang, totoo, sinuhulan kami. 10K. Balik ko na. Huwag mo lang sisihin dito.
Tagal natin bumiyahe, ha?
Pare, ba't naman ganon? Maglaglagan!
Ang tagal natin bumiyahe ngayon lang na, buti ka mo, tinawag ako ng inspektor, may hayop daw. May hayop daw.
Hayop naman talaga. <laughs>
Sabi niya, sir, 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 balik ka sir, may hayop sa kotse niyo.
Tapos papagalitan mo lang ako?
Eh, nagulat ako nandito eh.
Napagalitan na nga ako ng lahat eh.
Kasama.
Eh, meron pa talaga kayong lakas ng loob mag-akapan. Tara nga dito, akapin mo rin ako. Ito yung human unan ko. Bus! Bad trip yan? <laughs> Extra gastos!
Direk, sorry po, Direk.
Tanga, ikaw magbayad nun, pre!
Opo, mamaya po.
Tingnan nyo, tingnan nyo, ang ganda-ganda ng room natin, oh.
Wala nang kama, tatlo lang. Paano yan? So matutulog ka sa ibabaw ni Henry. <laughs>
Ibig mong sabihin, 8 hours sila magkasama dito? 8 hours ang travel natin, nagkasama silang dalawa. Bago kayo mangiti, ano, bayaran niyo muna ako.
Apo.
Wala ko, kasalanan mo.
<laughs> Bago kayo mangiti, bayaran niyo muna ako.
Pare, wala akong dalang cash. Naubos na sa'yo. Balik mo muna sa akin yung 10K.
Nasa 4K.
Hindi mo naman binabot sa sa'yo, mamaya na. Balik mo muna sa akin 10K.
Isa kang malaking himpapakyo, pre. Tang ano naman ako na pala sa'yo? Huwag niyo pagbe-breakfastin yan, ah!
Pero muna ako ng ano, sinuhol ko sa'yo kanina, dali. Babayaran ko si Derek.
Tang ina nito, ang bilis sumaya eh.
Pare, sige na! Napagalitan na ako ng lahat!
Alam mo, literal na hayop ka talaga.
<laughs> Ano naman eh. Naisip ka, tara.
Alis na kami. Pre, tara na!
Tara na.
Hoy!
Tara, ano?
Tara na, tara na! Gag. May apple.
No.
Hala, boss, kagatin mo. Para <laughs>
No! No! Eh, wala akong damit.
Oh. Oh, wala akong pahiram sa'yo.
Ba't kasi sumama ka?
Eh, bakit? Ayaw mo ba?
Hindi ko naman kasi pinapasama, sama ka lang sama. O, kasalanan mo yan.
Pinapagalitan.
Hala, haggard ka na, pre. Wala kang damit.
Wala ka pang kilay.
Tara na, bilisan mo.
<laughs>
Ilan na?
Sama-sama mo, magreklamo ka bigla. Saan mo? Hindi dyan, dito.
Tara!
Ay! Eh.
Tama kasi yung sa akin.
Nag-aaway na naman sila.
Very good. Eh, gusto ko, away.
Tanga kasi yun naman, ano nag-ano na lang. Binigyan ng problema sa diretso kasi. <laughs>
Very good.
Very good. Very tanga. Ay, Diyos ko. 8 hours. Grabe ko.
<laughs> Wala siya naiyak.
Kaya umiiyak ka sa suffocate, no? Woo! Welcome to Antique!
Mahulog ka dyan! Mahulog ka pa dyan. Tignan mo.
Araw-araw away.
Tama kasi yung sa akin.
Tatabunan.
Iniwan ka na nga, gusto mo ka pa talaga.
Punta na nga kita, inaaway mo pa ako.
Ba't ka ay sumunod? Hindi mo nakakaya kay Direk. Pati tayo, pati kami nadami sa'yo.
O sige, kung ayaw mo, uwi na lang ako.
Umuwi ka. Sama ko. Sama ko.
Tara, Dapat sa mga yan, nilulunod.
Tara na. Hello! <laughs> Nakakahiya kayo. Sila lang dyan. Magkasama na kayo. Okay, okay na sila, kutang. Heist! Tayo pa yung naiwan ngayon.
Suot mo. Alam mo magbabato, ganyan suot mo nang iklikli.
Bakit ba?
Oh.
Eh, nasanay kasi ako eh.
Sasakay siya sa trunk?
<laughs> Oo, ata.
Bobo! Bobo!
Tatago pa rin ata.
Tara na! Magtatago pa din? Bobo, boy!
Oh, last nang gagawin niya na. Pati yung mga enforcer dyan, nagtataka sa inyo, ba't nag-aaway kayo?
Ito kasi.
Opo, direct. Oh, inaaway mo pa ako. Sinundan na nga eh.
Kakasabi lang.
Pinasunod ka ba?
Pare, inaaway ako.
Igitna niyo si Yayoi. Na kami sa Antique. Ready na, kumakain na lahat. Nag-iinarte pa yung mga... Tawagin mo na si Joana!
Kaya mo siya, nag-iinarte.
Tawagin mo! Sabay-sabay na kumain.
Nakaya na kanina.
Nakakaano. Magluto pa si nanay na ano.
Hindi na sinasabi ko, sumama pa eh.
Ikaw na tumawag.
Joana, bumaba ka na dyan, kumain na tayo.
Kain na kain eh, oh.
Di ka bawa?
Ayoko!
Pag di ka bumaba, kakalad ka rin kita pa uwi. Sa inyo, tignan mo. Bilisan mo. Nag-iinarte pa eh. Sama-sama pa kasi dito eh.
Lagi mo na akong inaaway. Sinundan ka na nga dito.
Ang
Nilagay pagkain.
Tawag ko, wala pa palang pagkain.
iinarte pa kasi.
Tikman mo to yan, yung sarap yan. Yan, masarap yan.
Mas masarap yung feeling nung isa. Wala bang mag-aalaga sa akin pag nag-inarte ko?
Kumain ka na.
Wala, okay.
Susubukan pa kita?
Ah.
<laughs>
Ang bilis sumagot ah.
Tayo mo. Kumain ka na dyan.
Ah. Ah.
Huwag mo ulit. Kumain ka na.
Kakain lang kaarte niyo.
Nadapat kasi pag ano, nakapikit ka.
Oo, nakapik. Ah. <laughs> Nakapik. Ah.
Yan, papala mo.
Kumain ka na kumain, arte mo kasi.
Puro ka arte.
Arte! Arte, arte!
Kaya! Oh?
Ba, matinik ka pa eh.
Diba lang?
Kasalanan ko pa.
Dapat lang alagaan mo ako. Sinundan kita dito eh.
Ang kasalanan ko? Hindi ko naman pinapasama. Andito kami para magtrabaho, hindi para mag-alaga sa'yo.
Ah, ganun.
Oh, subuan na kita. Oh, subuan na kita. Oo nga.
Hindi nga, iwan mo nga yung kamay mo sa bibig niya. <laughs> Sama mo yan sa ano?
Ton.
Bukid bukas.
Bahala siya dyan.
Sasama ka, pre?
Oo.
Oo.
Pabigat ka lang dun eh.
Probinsya na ka ulit.
Kaya ko yun.
Kaya mo?
Kaya.
<laughs> Promise.
Ah.
Ah, mahulog ka na naman sa putik. Ang baho-baho mo nung nahulog ka rin sa putik.
Mari!
Baho ka nga nun, pre. Tapos kada hakbang mo kailangan lalayan ka pa. Ang arte mo kasi, <laughs> pre, mga puputik.
Hindi mo.
Ganun ka pa. Arte,